Mga idol at kabayan, breaking news! Grabe ang lakas ng Pilipinas. Ibang-iba na, ipinakita ng Philippine Marine Corps sa kanilang social media ang makabagong puwersa na wala tayo noon. Meron na ngayon at kanilang idadagdag pa sa kanilang armada. Imagine, mga kabayan, Philippine Marine Corps pa lang ito. Wala pa dito ang puwersa ng Philippine Navy, Philippine Air Force at Philippine Army. Eto na, puwersa ng Estados Unidos na mataang nasa gitna na ng South China Sea at malapit na sa West Philippine Sea. Ayon sa mga larawang ipinakita ng US 7 Fleet, nagsasagawa ang USS Carl Vinson Aircraft Carrier ng flight operation gamit ang kanilang mga eroplanong mandirigma. Puwersa lang ang pinapakinggan ng China. Pwes, ito ang ipapakita ng Amerika sa kanila. CCG 5901 aka The Monster, mas lumapit pa sa Palauig, Zambales. Ayon sa datos na ating nakalap, 44 nautical miles o 81 kilometer ang layo nito mula sa kalupaan ng Zambales. Nako, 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 sinabi ng China Coast Guard 5901 na kung saan naroroon sila ay sakop daw ito ng People's Republic of China.
This is China Coast Guard Vessel 5901. I'm performing law enforcement duties on the jurisdictional waters of the People's Republic of China.
Aba, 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 talagang lahat na lang gustong kunin ng China sa Pilipinas. Philippine Navy at Philippine Coast Guard patuloy na binabantayan at sina-challenge ang iligal na presensya ng China Coast Guard 5901 USS Carl Vinson Nuclear Aircraft Carrier sakay ang mga eroplano mandirigma na FA-18 at F-35 fifth generation fighter jets ay nasa gitna na ngayon ng South China Sea at malapit na sa West Philippine Sea ayon sa impormasyong ibinahagi ng US Naval Institute Online News. Nagsagawa ang USS Carl Vinson ng flight operation sa pamamagitan ng iba't ibang mga eroplanong mandirigma na dala nito. Inaasahan natin ang puwersa ng Amerika ay tutulong upang umatras ang China sa kanilang ginagawa ngayong provokasyon at panggigipit sa pagitan ng Zambales at Bajo de Masinloc na pawang mga nasasakupan ng Pilipinas. Enero ng taong 2024 nang magkaroon ng joint patrol ang USS Carl Vinson aircraft carrier sa South China Sea at West Philippine Sea. Posibleng mauulit ito ngayong Enero ng taong 2025 kapag ipinagpatuloy ng China ang kanilang pagiging agresibo at pananakop sa mga karagatang sakop ng Pilipinas. Sa pagkakataong ito, ipinakita na ng China ang kanilang tunay na pakay kung bakit ito nagpadala ng pinakamalaking barko ng China Coast Guard malapit sa Zambales. Kinumpirma ng tagapagsalita ng Philippine Coast Guard na hindi Freedom of Navigation Operation ang ginagawa ng barko ng China. Ayon sa China Coast Guard, sila ay naroroon sa katubigang malapit sa Pilipinas dahil ito daw ay sakop pa ng teritoryo ng People's Republic of China.
域开展巡航，请遵守国际海上避风规则，与我保持安全距离2海里以外。
Philippine Coast Guard Vessel 4409. This is China Coast Guard Vessel 5901. I'm performing law enforcement duties on the jurisdictional waters of the People's Republic of China. Please comply with the international regulations for preventing collisions at sea. Please keep 2 nautical miles safety distance of me. Over.
Ganyan kakapal ang mukha ng China, mga kabayan. Ayon sa pinakabago nating nakalap na datos mula sa Marine Traffic, ang CCG 5901 aka The Monster ay mas lumapit pa sa kalupaan ng Zambales. Ito ay tumigil 44 nautical miles o 81 kilometer mula sa kalupaan ng Palaui sa Zambales. Ito ay mas malapit sa naitalang datos ng Philippine Coast Guard nung isang araw. Sa mga makapili at sa mga politiko na suportado ang China, ang tanga nyo naman, pumapayag kayo na ang lugar na ito ay sakop ng China. Pwes kami hindi, ang buong West Philippine Sea ay sa Pilipinas at para sa mga Pilipino. Ayon sa isang eksperto na si Jay Batong Bakal, kontento siya sa mga ginagawang hakbang ng Marcos administration para labanan ang malawakang pananakop ng China sa mga teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Pero so far, satisfied ho ba kayo, Professor, sa ginagawa ho ng gobyerno?
Satisfied naman ako so far kasi yun naman talaga yung parang ini-expect natin na kaya natin gawin at dapat natin gawin. Hindi kagaya ng previous administration na talagang pag may ginawa ang China, eh, minsan eh, sila pa ang nagja-justify, no? Pero ngayon, pinapakita natin na talagang hindi natin tinatanggap ito at kahit ba mas malaki sila, hindi tayo nagpapa-intimidate, hindi pa tayo nagpapatakot sa kanila.
Patuloy naman ang ginagawang pagbabantay ng Philippine Coast Guard at Philippine Navy sa barko ng China. Nag-deploy na rin ang Philippine Navy ng kanilang air at sea assets upang bantayan ang mga kilos ng barko ng China. Sa galing ng mga crew at officer ng BRP Cabra, nagawa nitong paikutan at palibutan ang malaking barko ng China. Tuloy-tuloy din ang ginagawang paghamon ng mga otoridad ng Pilipinas sa ilegal na pagpapatrolya ng China Coast Guard 5901 sa katubigang bahagi ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Sa katunayan, sa pinakabagong videong inilabas ng Philippine Coast Guard, hindi nilulubayan ng barko ng Pilipinas ang pinakamalaking barko ng China na ang lapit na ngayon sa Pilipinas.
Philippine Coast Guard Vessel, BRP Cabra and RRB 4409. We are reminding you that you are within 76 nautical miles west of Capones Point, Zambales, inside in the Philippine Exclusive Economic Zone. Please leave this area immediately. Over.
域开展巡航，请遵守国际海上避碰规则，与我保持安全距离2海里以外。
Philippine Coast Guard, vessel 4409. This is China Coast Guard, vessel 5901. I'm performing law enforcement duties on the jurisdictional waters of the People's Republic of China. Please comply with the international regulations for preventing collisions at sea. Please keep 2 nautical miles safety distance of me. Over. 域开展巡航，请遵守国际海上避碰规则，与我保持安全距离2海里以外。Philippine Coast Guard, vessel 4409. This is China Coast Guard, vessel 5901. I'm performing law enforcement duties on the jurisdictional waters of the People's Republic of China. Please comply with the international regulations for preventing collisions at sea. Please keep 2 nautical miles safety distance of me. Over.
Sa ibang balita naman, ipinakita ng Philippine Marine Corps sa kanilang social media ang mga makabagong puwersa na wala sila noon, meron na ngayon at kanilang idadagdag pa sa kanilang armada. Ganito sila kalakas kapag nabuo na ang kanilang mga armas para sa depensa ng ating bansa.
Laban Pinas.